Tara at pag-usapan natin ang isa namang trending na pagpaplano ng bagong movie ni na Kim at Gerald. Excited si Gerald kaya dali-dali niya sinundo si Kim sa Showtime.
Welcome to Crom Cee Story.
Habang wala pa nga si Paulo ay dumidiskarte si Gerald para makapuntos kay Kimmy. Alam kasi ni Gerald na malakas ang appeal nito kay Kimmy. Ginagawa ni Gerald ngayon ang palagi ang pagtsatsaga na subukan na sunduin kung sa kanya ito isasabay. Sinabi nga ni Direk na magtrending ang bagong movie na ito sapagkat marami ang makakarelate sa kanilang bagong movie ng Kim at Gerald. Sabi nga ng fans na si Shane Villanueva, well, super bagay naman talaga kasi ang Kimrald. Kaya lang di na pwede dahil may Paulo na. Respect na lang sa Kim Pao. Masaya na ang Chinita Princess, huwag ka nang bumalik sa kanya. Sabi naman ni Ali Rimulta Katampungan, grabe mga tao. Di ba pwedeng proud lang si Kim at never niyang siniraan gaya nung si Xian Lim. At least kahit wala sila, proud and thankful pa rin si Gerald. Saka wala naman sa ganyan ang interview, walang sinabi si Gerald. Siyempre, ang tanong nagsimula kung saan nakakilala at paano nag-success, hindi maiiwasan na mapasama ulit ang mga taong naging part ng past niya. Sabi naman ni Krisha Zacarias, kapal ng mukha mo Gerald, sa tingin mo papayag si Kimmy na makatrabaho kanya ulit para sa ano? At hindi papayag si Paulo Avelino, kaya huwag ka nang umasa. Sabi naman ni Steffi Cubato, lumayo-layo ka na Chinita, may Paulo na siya. Deserve na maging partner habang buhay. Sinasayang mo kasi ang isang Kim Chiu, sisi ka tuloy. Sabi naman ni Rio Albenses, anong feeling mo tisoy ka? Apam lang yung tatay mo kaya ka ganyan ang itsura mo tapos feeling pogi ka, papalit palit ng ibang babae, feeling Derek Ramsey. Malay natin super nagbago na si Gerald compare dati. Kaya ngayon lang at chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.